Hello, good morning. Today is February twentieth, twenty twenty-five, eleven twenty A M Pacific Time. And if you are currently thinking po of processing your uh, adjustment of status or nag-a-advance research lang po kayo for the topic, ang sasabihin ko po is about dito sa tanong niya, yung sa'yo ba na denied yung pinasa mo noon? Yes po. Uh, back in April, na denied last year, na denied po yung aming adjustment of status, as in lahat po. Like um, the green card, I four eighty-five, I seven sixty-five work permit, and I one thirty-one for travel permit. Uh, ano po ba yung reason? Ang reason po sa amin is na-decline po yung um, payment kasi ang ginamit po namin is bank or card information ng asawa ko. And I have mentioned in my previous videos po na we have notified the bank. Pumunta po kami sa branch. Uh, I think dalawang beses namin or tatlong beses namin silang sinabihan na meron pong malaking transaction na magaganap sa account. And um, iyon po ay for the adjustment of status. And they give us assurance na okay, hindi namin siya i-block or i-stop. But then, you know, nangyari na ang mga nangyari and we, my husband just received a message na there was a unauthorized transaction na is trying to happen sa account niya. And uh, he tried to call the bank and said na kung pwede i-authorize nila yung transaction kasi yun nga po yung binanggit namin sa kanila na uh, payment na kailangan namin bayaran. And uh, sabi nila is, uh, try daw namin tawagan yung U S C I S kasi sila daw dapat ang mag-charge. Kapag may nangyaring pag-charge uli, i-allow na nila. So, tinawagan po namin yung U S C I S and unfortunately, ang sabi po nila is isang beses lang daw po nila nira-run yung card or your bank. If uh, hindi daw po na-go through on the very first time, wala na daw po yung information, yung bank information sa kanilang end. Kasi um, once po na ni-run nila yung card, hindi na go through, isi-shred na po nila agad yung papel na may bank or card information. So, ayun po yung nangyari. Um, nag-wait po kami ng two weeks bago ma-send back sa amin lahat ng mga papel namin from, you know, the cover letter up to the very end ng mga supporting documents. And then, after po nun, is another problem kasi wala kaming mahanap kung pwede bang gamitin yung mga same papers kasi if you've been through sa na rejection na nangyari sa amin, uh, ang mangyayari po niyan pag binalik is hindi na po siya kasing arrange ng kung ano yung isinend nyo sa kanila. Expect po na meron na siyang mga barcode sa baba, yung mga papel, and meron na din siyang stapler sa gilid, and meron siyang mga uh, extra na paper na nakalagay doon na yes, nag-submit ka ng ganitong application but it does not mean na approved ka na or accepted na itong mga papel mo. So, meron doong instruction na nakalagay kung ano yung gagawin mo, but then hindi po siya malinaw para sa amin kasi hindi po nila binanggit kung pwede naming i-reuse yung mga papel. So, nag-search, search kami since wala kaming mahanap. Ang ginawa na lang namin is nag-uh, join kami ng mga F B groups and luckily po, merong nag-go through before ng ganong experience and ang sabi niya is um, i- Uh, reuse namin yung mga papel. But then, <clears throat> nagkaroon din kami ng konting agam-agam dahil may nag-comment and ang sabi, much better daw po na i-reprint namin para bago daw yung mga isasubmit. But then, hindi kami nakinig. So, ang ginawa namin is, nag-join uli kami ng ibang groups and nagtanong and meron ding nag-comment doon na pwede pong i-reuse yung application na ginamit ninyo as long as kompleto yung perma, na fill upan nyo lahat, and walang kulang na documents. And bago nyo i-resend, i-make sure nyo na kompleto yung mga documents because there will be times na chinek na po nila yung uh, papeles ninyo, but then merong mga na-misplace or hindi na nila naisama pabalik na isend sa inyo. So, ayun. Kasi in my case, nangyari din po yun na nung chinek ko yung mga binalik nilang papeles sa amin, wala na yung vaccine record ko. So, ang ginawa ko is, um, naglagay ako ng dalawang copy kasi dalawang copies yung sinend ko nung una and wala yun both doon sa sinend back nila sa amin. So, ayun lang po. Just in case na mangyari ito sa inyo and hopefully hindi naman po. I really hope na um, makahanap kayo ng magandang source and Um, I think, personally, it's very depressing po na syempre nag-go through ka ng ganong process and expect mo na wala nang magiging problema. Um, but then again, um, ang mapapayo ko lang po is mag-research ng maigi and i-check lahat ng mga documents kung updated ba ito. And um, ayun, ay, be strong. <laughs> Kasi sobrang nakakasad siya um, to go through. And I know naman na andyan ang asawa ninyo to help you out. And uh, slowly po, step by step yung process ng pag-approach. And then one day, mag-set kayo ng date kung kailan nyo gustong i-send back. As long as sure na kayo na kompleto na and wala nang magiging problema, i-send na agad. So, ayun lang po. Have a good day. Bye-bye. And again and again, mag-research po ng maigi. I-check po yung U S C I S website. Ang mga sinishare ko po dito is through personal experience and I'm hoping po na makatulong ito sa inyo. Kung hindi man, i-scroll nyo na lang po. <laughs> And if you have questions, um, you can message me po on TikTok or you can just comment down below. Have a good day. Bye!